Kumbaga, ano dito yung plastic, tas dito wala. So gagawin natin itong wala dito sa may side na to. So yung bandang gitna, ito yung igagawin natin tong parang may balot na plastic. So yun yung nabaklas natin yung crankcase, no. So bago pala natin baklasin ito mga master, kailangan mabaklas din natin tong tornilyo ng air filter, no, para medyo maluwag siya. At saka ito yung fairings dito, tanggalin mo lang isang tornilyo dito, tapos iganyan mo lang, no. So kasi para mas madali nating makuha yung tornilyo dito sa ibabaw. So yung tornilyo ng crankcase mga master is siyam lang yan, no. Walo tong maiksi, isa yung mahaba, no, sa gitna, ito sa gitna. So yan, so babaklasin natin to ay yung clutch tsaka yung panggilid natin kasi papalit tayo. So baklasin na rin natin ito para malinisan natin ang buo. So yan mga master, let's go. So yan mga master, unahin natin tong clutch. So ito yung pangontra natin, no? So alam niyo na to kung ano to. Ayan. So kailangan kasi kahit dito na lang sa side sa lupa. Ganyan. Tapos ang tornilyo ng mga master is 16, ito 17. Ano yan? 17. Oh, 17. 7. So yan, 17 mga master. Yun. Clutch bell natin, no? So medyo ano na rin. So ito naman sunod natin baklasin mga master. Yung ating gilid. Dito mga master is 17 rin yung ano, no? 17. At ito yung pangontra natin mga master. Master pala natin. Ito yung pangontra natin mga master is 32. 32 yan. Pangontra, dapat meron kang liabe na 32. Pangkontra natin dito yan mga master. Sa ating panggilid, no, dapat may pangontra tayo dito. Yan, hindi kasi katulad ng mga panggilid ng ibang scooter. Ano ba yan? Lagi nahuhulog to, ah. Natin ang harang to. <laughs> Ano ba to harang?
Oh. Yan. So, hindi to katulad kasi ng mga ibang scooter mga master. Si Birdman is meron siyang ano dito sa gitna. So yan. So matindi pwersa lang yan. So ayan. May washer yan mga master na huwag natin kaligtaan to. May washer dito. Ayan o. So, may washer yan. Kailangan magkapatong lagi. Yan. Ito yung drive piece. Bakal to mga master kasi nandiyan yung gear ng ano, no? Starter. So lilinisin natin to mamaya. Ito nga pala yung ano ng starter mga master. Yan sa starter. So hindi start si Birdman pag walang crankcase. Yan, so tanggalin na natin to. Yung yan na. No, so linisin natin to mamaya. Yung belt natin bago pa to. So pwedeng pwede pa. Yung panggilid lang muna palitan natin. Ito na. Lalabasan natin. Nasaan na? Walay na yata yung bituka. <laughs> Ayun. Init pa siya mga master. Tarang. Grabe init. Ayan, so ito mga master, talagang sira na yung panggilid natin. So dapat talaga mga master, lagi tayo nagche-check ng panggilid. Ito sira na to. Pinagtiyagaan lang natin to na makaabot tayo hanggang sa doon sa magkaroon tayo ng pambili, no? Kasi ito, tingnan mo, yung backplate natin, so talagang kinain na dito mga master. Kita niyo yan, meron siyang malalim na siya dito, ayun, oh. Uka-uka na siya. Yan, ito sa kabila rin. Yan, tapos yung mga bola natin mga master, ito yung mga pinagpilian lang natin na pwede pa. Ayan oh, pero tapyas-tapyas na siya ngayon. Yan, so pinagpilian lang natin to para lang may magamit tayo. Kasi na-discover natin to mga master na sira na yung Yun ang na-discover natin mga master, na sira na tong mga bola na to. Tsaka yung yun nga, yung panggilid natin dito may mga ano na, no, malalim na, kinain na. So yung backplate natin talaga ito, tingnan mo ang lalim nito mga master, ano, nipis na dito, parang nakakasugat na. Yan, lalalim na dito. So na-discover natin yan nung nagpalit tayo ng bearing, no? So nung nagpalit tayo ng bearing, binaklas din natin yan, nilinis natin. So nakita natin sira na pala yung ano natin kasi bumili tayo ng bola January, February, March, April, May. Nung nakarang linggo lang natin siya nabuksan ulit. So doon natin nakita na sira na pala tong backplate natin. Tsaka kinain na siya ng bola, no? So hindi ko napakita sa inyo yung mga nabaklas kong flyball noon. Siguro dalawa yung ano na lang, yung bakal na lang sa loob. Itong plastic na to is nabaklas na talaga, durog-durog talaga. Yung tapyas-tapyas ang laki. So talagang sinira niya pati itong ano natin, panggilid. So yun, palit tayo ngayon mga master. Buo na to. So yun, sa binili natin, hindi nga to kasama pero umabot siya ng ito, kwentahin natin. So ito yung back plate. Unahin natin to kasi yun sa listahan is 550, no? 550. Yan, 550 ang back plate natin. Ang sunod sa listahan natin is flyball. Yung flyball natin, yan, flyball is 190 isa. So anim to. Bali 1140. Yan, anim flyball. Yan, 1140. Sunod sa listahan natin is itong slider ba to? Tawag? User eh. Yan, so yan. Yung ganito. Slider nga, slider ba? Yan yung ganyan, yung ganyan. Yung ganyan natin mga master is tatlo yan, di ba? So 180 isa. 180 isa, tatlo, 540. 540. At ito yung pulley natin. So 1170. Ito. So bali apat lang yan mga master. So sa apat na yun is nagkakahalaga na siya ng 3,400 na tumataginting. Eheng! Ayan, 3,400. So lahat to mga master is genuine yan. Kasi is GP yan mga master. Lahat yan is GP. No? SGP and SGP. Kasi nga sa Suzuki talaga natin binili yan. Sa Star Bike sa Bayan ng Novaliches. So, doon tayo bumili. So, yun mga master, no? So, ganun kamahal. Ganun kamahal ang mga pisa ni Burgman. Kaya medyo ano-ano si Burgman. <laughs> Mataas yung gastos natin. So, yun lang mga master. So, tara, kabit na natin to. Let's go! So, yun na mga master, nalinis na natin. So, yan. Tingnan nyo naman. So, kahit pa paano nalinis natin. <laughs> So, yan mga master. So, tara, kabit na natin. So, tara mga master, kakabit na natin to. So, hindi natin patatagalin pa, baka maabutan tayo ng ulan. Ito yung bubuuin na natin to para maikabit na natin. So, slider. Yan. Ay, pasok na pasok yan. Okay. Yan. Swak. Kumbaga, ano dito yung plastic, tas dito wala. So, gagawin natin, itong wala dito sa may side na to. So, yung bandang gitna, ito yung igagawin natin tong parang may balot na plastic. So, yun yung ganyan yung paglagay natin mga master. So, try natin, i-check natin mga after 1 month kung anong mangyayari. O kaya pangatlong linggo. O pangalawang linggo, check na natin kasi nga bakbak tayo sa biyahe mga master eh. So yun. Yan na. Kabit na natin. At tapos ay ito. Okay, may slider. Oh. So, bagong bago yun mga master. Ha? Ah, bago. So ito yun lang yung luma natin mga master kasi hindi ko naalala. Hindi ko nakalimutan ko, no? Pero sa tingin ko naman okay pa to. Okay pa to. Yun lang. Ito lang yung hindi natin napalitan pero okay pa naman to sa tingin ko. Hindi naman siya ganong ano to. Diba? Yun. Oh, sikip pa nga eh. Okay pa mga master, walang kalog-alog yan mga master ah. Yan, so check natin to after 2 weeks o 3 weeks. So kumusta natin kung okay pa ba. So walang alog-alog mga master, walang kalog-alog. So let's go, kabit na natin. Okay. Ating clutch bell.
<laughs> So, kailangan natin ng extension. Para magaan. Yun, di ba? Magaan. Ito na lang mga master. Okay. Ayun na mga master, nakabit na natin. So try natin. Paandarin. Let's go. Start na natin. Ah! Okay. Parang ganda na ng tunog ah.